Puyatan kung puyatan. Ito ang sitwasyon ngayon sa pagawaan ng lapida nila Jomar sa Barangay Poblacion, La Trinidad, Benguet. Simula kasi noong nagdaang linggo, hindi na raw bababa sa 12 mga orders na bagong lapida ang kanilang natatanggap kada araw.
Madami na po talaga nagpapagawa kasi tuloy-tuloy na kasi malapit na po yung undas. Yung iba po talagang malabo na yung mga lapida nila. Kaya po kailangan na nilang pinapapalitan. Tapos pag nakikita na rin po yung iba na mga high-tech na, like yung mga may picture na photographic, gano'n. So yun na yung mga pinapagawa po nila.
Kung dati, mano-mano pa ang paggawa ng lapida, ngayon digital na raw ito at ginagamitan ng laser. Ang presyo ng mga lapida naglalaro mula 3,000 piso hanggang 13,000 piso depende sa klase. Pinakamura raw ang white marble mula Romblon, pero patok raw ang lapida na may larawan ng yumao.
Para pagka may lapida, so alam na nila kung saan sila pupunta para nakikita kaagad nila.
Para kay Jacinta, mahalagang malagyan ng lapida ang mga nicho ng mga yumaong kaanak. Paraan na rin daw ito bilang pagbibigay halaga sa mga yumao.
Mahalaga yun kasi siyempre mga magulang, kapatid, mahalaga din sa amin yun. Yung mga ganyan. Hindi pwedeng pababayaan mo yung mga libingan.
Sa Baguio City, hanggang sa huling araw na lamang ng Oktubre, maaaring maglinis sa Baguio City Public Cemetery. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.